Naramdaman ni Maria Angelica ang pamilyar na, nakakasulasok na amoy ng kape at tabako na nagmumula sa tindahan, at sa likod nito ang amoy ng kahihiyan. Kahihiyan, iyon ang pumapatay sa isang tao ng dahan-dahan. Hindi ang gutom, dahil sa gutom, lumalaban ka. Pero ang kahihiyan, pinapahina nito ang iyong kaluluwa hanggang sa hindi ka na makatayo. Nasa labas siya ng tindahan ni Mang Reynaldo, nakikinig sa mga hagikgik at sigaw na tila balat ng latigong humahampas sa kanyang asawa. Hindi ka lang mahirap, kundi isang hampas lupa na walang hiya. Ang boses ni Mang Reynaldo ay parang pinaghalong taba at galit, boses na tila alam na alam ng lahat. Naghumihip ang hangin sa palayan, nagdadala ng usok ng nasunog na dayami, at, sa kanyang pakiramdam, ng singaw ng sarili niyang mga luha. Paano sila napunta rito? Bago pa man ang lahat ng ito, si Miguel Luis ay hindi gaanong mayabang, pero siya ay may pananampalataya. Isang batang magsasakang puno ng pag-asa, naniniwalang kung magtratrabaho ka ng husto, ang Diyos ay magiging matapat. Pero ang Diyos, minsan, ay may kakaibang paraan ng pagpapakatapat. Si Miguel Luis, halos $30 taong gulang, ay nakatali sa isang buhay ng pagtatrabaho para sa iba. Ang araw-araw niyang buhay ay isang mabigat na ritual. Ang init ng araw sa Pampanga ay hindi lang nagsusunog ng balat, sinasagot din nito ang tanong: ano ang halaga ng pagiging tao? Ang sagot? Wala. Kung ikaw ay walang lupa. Ang kanyang mga kamay ay makalyo, ang kanyang likod ay laging masakit. At sa bawat kinsenas, ang sahod ay halos hindi sapat upang mabayaran ang lumang utang. Ang nawala sa kanya ay hindi ang pera. Nawala sa kanya ang boses. Hindi na siya makatingin ng diretso sa mga mata ng tao. Ang kanyang pananampalataya, na dating matibay na haligi, ay natitigan na lamang. Ang araw na iyon sa tindahan ang naging simula ng lahat. Hindi ito ang unang pagkakataon na napahiya siya, pero ito ang una na narinig ni Maria Angelica ang bawat salita at pinakinggan ang bawat hagikgik sa likod ng pintuan. Ang tunggalian ay hindi sa pagitan ni Miguel Luis at Mang Reynaldo. Ito ay sa pagitan ni Miguel Luis at ng kanyang sariling karangalan. Nang siya ay pumasok sa bahay na walang dala. Ang katahimikan ni Maria Angelica ay mas masakit pa kaysa sa anumang sigaw. "Pagod na ako," ang pambungad ni Maria Angelica, at ang mga salitang ito ay kasing bigat ng lahat ng mga utang. Alam mo ba kung ano ang mas masakit kaysa sa walang pera? Ang makita ng anak natin na si Paulo na ang kanyang ama ay walang halaga. Ang mga salitang iyon ay tumimo. Hindi pa niya napapansin, pero sa sandaling iyon, ang maliit na binhi ng pagdududa sa Diyos ay nagsimulang lumaki at naging matigas na pader ng galit sa sarili.
Ngayong gabi, ang kawalan ng pag-asa ay magiging isang pisikal na bagay. Hindi makatulog si Miguel Luis. Umupo siya sa tabi ng bintana habang ang mga lamok ay umaaligid at ang hangin ay nagdadala ng ingay ng baryo, mga asong tumatahol, malalayong usapan, at ang patuloy na pag-ingay ng kanyang sariling konsensya. Nagsimula siyang magdasal, tahimik at desperado, pero walang lumalabas. Tila ang Diyos na inaasahan niyang magiging tapat ay nagpasyang manahimik. Ang katahimikan ay parang malaking pader na bato sa pagitan nila. "Bakit, Panginoon?" bulong niya, ang kanyang tinig ay namamaos. "Bakit ako nagtratrabaho ng husto pero laging nakayuko? Bakit mo hinahayaan ang kahihiyan na kainin ng pamilya ko?" Sa bawat tanong, tila lalong lumalayo ang liwanag. Sa kadiliman, nagsimulang umikot ang mga pagdududa. Isang tinig sa kanyang isip ang bumulong. "Sumuko ka na. Ano ba ang binabago ng pagsisikap mo? Mas madali kung humihiram ka lang at hindi ka na nag-aalala pa." Ang tukso ay hindi lang ang pera. Ito ay ang tukso ng pagpapabaya, ang sumuko sa mabigat na agos ng buhay, at maging isa na lamang sa maraming nawawalan ng pag-asa. Napansin niya ang kanyang lumang itak, hindi kalayuan. Sa isang sandali ng kadiliman, ang pagtakas ay naging mas matamis kaysa sa paglaban. Ang kanyang mga mata ay naningkit sa dilim, naghahanap ng anino ng pag-asa, ngunit wala siyang makita kundi ang kanyang sariling pagkabigo. Nang gabing iyon, tinamaan siya ng tunay na kadiliman, hindi lang pisikal, kundi espiritual. Hindi na siya nagtataka kung bakit siya mahirap. Ang mas masakit ay ang pakiramdam na wala siyang halaga. Ang pananakit ni Mang Reynaldo ay mas naging personal. "Ikaw ay walang silbi." Nakita niya si Paulo na natutulog ng payapa sa braso ni Maria Angelica, at ang paningin na iyon ay parang matalim na tinik. Kung magpapatuloy siya sa pag-utang, ano ang ituturo niya sa kanyang anak? Na ang buhay ay isang walang katapusang pagkaalipin sa mga may pera? Sa pinakamababang puntong iyon, habang ang pawis at luha ay naghahalo sa kanyang pisngi, isang bagay ang nagiba. "Hindi na ako uutang ng kahit isang sentimo sa kahit kanino, kailanman." Ang mga salita ay tahimik, pero ito ang pinakamalakas na pangako na nagawa niya kailanman. Hindi ito pangako sa kanyang asawa o sa Diyos. Ito ay pangako sa kanyang sarili. Ang salitang iyon ay isang matigas na batong binunot niya sa kanyang kaluluwa.
Ang tukso ay naroon pa rin. Kailangan mo ng pagkain bukas. Ngunit ang kanyang isip ay nagdesisyon na. Mas gugustuhin niyang magutom kaysa maging alipin. Sa gitna ng matinding kadiliman, ang isang munting binhi ng pag-asa ay tumubo. Ang pag-asa ng dignidad. Wala siyang lakas para magtrabaho pa, pero mayroon siyang lakas para tumayo. At sa paghahanda sa pagdating ng biyaya, hindi siya nagdasal para sa pera. Nagdasal siya para sa disiplina. Kinabukasan, walang milagro sa kalangitan, walang anghel na bumaba, tanging ang pamilyar na init ng araw. Ngunit may nagbago kay Miguel Luis. Hindi na siya naglakad na nakayuko. Ang bigat ay nananatili, pero may desisyon sa kanyang mga hakbang. Ang biyaya ng Diyos ay hindi dumating sa anyo ng pananalapi, kundi sa anyo ng paliwanag, ang biyaya ng pag-unawa. Naintindihan niya na ang kalayaan ay nagsisimula hindi sa pagbayad ng utang, kundi sa pagtanggi sa bagong utang. Ang unang senyales ng pagbabago ay dumating sa anyo ng isang lumang latang kahon na kalawangin na dating ginagamit na lalagyan ng kape. Kinuha niya ito at nagsimulang humukay sa likod ng kanilang kubo. Hindi ito taguan ng kayamanan, ito ay isang panata. Ang kahon ay ang kanyang piskal na kaluluwa, isang banal na lugar kung saan walang utang ang makapapasok. Sa sandaling iyon, ang maliit na kahon ay naging kasangkapan ng Diyos. Isang pisikal na paalala ng kanyang pangako at disiplina. Ito ang kanyang altar ng pagbabago. Nang dumating ang araw ng sweldo, ang pagsubok ay dumating sa pamamagitan ni Mang Bong Carlo, ang kapatas. "Gusto mo bang paunain kita ng $50 pesos, gaya ng dati?" Ang tanong niya. Karaniwang biro na ginagawa sa bawat trabahador. Ito ang nakasanayan ni Miguel Luis, ang matamis na tukso na maging komportable ng kaunti bago pa man dumating ang totoong sweldo. Huminga ng malalim si Miguel Luis. Ito ang pinakamahirap na hindi na kanyang binitawan. "Hindi na po, salamat Mang Bong, ayaw ko nang umutang pa." Nagsimula ang tawanan. "Tignan natin kung gaano katagal bago siya magutom," bulong ng isa. Ang mga tawanan ay parang mga bato na binato sa kanya, pero ngayon, iba ang pakiramdam niya. Hindi ito ang kahihiyan ng isang nanghihingi, kundi ang sakit ng isang nagpapalaya sa sarili. Ang kasunod na mga araw ay mas mahirap pa kaysa sa dati. Walang pambili ng kape. Kinailangan niyang ibalik ang ilang damit na hindi pa lubos na babayaran. Ang pinakamahirap ay ang pag-iwas kay Mang Reynaldo.
Para hindi na niya marinig ang pang-uuyam, ginawa niya ang isang bagay na masakit. Isinangla niya ang kanyang nag-iisang pares ng tsinelas. Inilagay niya ito sa counter bilang pambayad sa maliit na utang na hindi na niya kayang bayaran ng cash. Ang gabi ay malamig at ang mga paa niya ay nakapaa sa magaspang na daan. Ang bawat matalas na bato ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang panata. Ang sakit ay pisikal, pero ang kaluluwa niya ay mas magaan kaysa sa dati. Nang makita siya ni Maria Angelica na pumasok na nakapaa, hindi siya nagsalita. Tiningnan lang niya ang mga mata ng asawa. Walang pagrereklamo, tanging desisyon. "Kung sigurado ka dito," sabi niya, "sumunod ako." Ang mga salitang iyon ay ang pinakamalaking biyaya. Hindi siya nakikipaglaban ng nag-iisa. Ngunit ang pakikipaglaban ay hindi lamang laban sa kahirapan, kundi laban sa sarili. Sa tuwing dadaan siya sa tindahan at maaamoy ang mainit na pandesal, ang panloob na tinig ay nagsasabing, "Kaunti lang. Walang makakahalata." Ang laban ay ang matutong magsabi ng hindi sa sarili. Para makalabas sa utang, kinailangan niyang maging tapat sa harap ng salamin. Ang pagtanggap niya sa katotohanang ito ang kanyang unang maliit na kabutihang ginawa, ang kabutihan ng pagtanggap sa kanyang limitasyon at ang pagtanggi sa tukso. Ang mga barya na unti-unti niyang inilalagay sa kalawangin na lata ay hindi lang pera, ito ang kanyang muling nabawi na dignidad. Ang liwanag ay unti-unting nadarama, hindi mula sa langit, kundi mula sa matinding kapayapaan ng isang pusong tumangging maging alipin. Ang pagbabago ay hindi dumating ng biglaan, kundi sa dahan-dahan, araw-araw na pagpapasya. Para kay Miguel Luis, ang bawat umaga ay isang bagong laban na panalo. Sa araw uno ng kanyang bagong buhay, hindi siya nagdasal para sa biyaya, kundi para sa pagtitiis. Araw-araw, sinabi niya sa sarili na ang pag-asa ay sapat na pagkain. Sa araw dos, bago umalis patungo sa palayan, huminto siya. Tumingin siya sa kanyang lumang rosaryo na nakasabit sa dingding at sa halip na humingi, nagpasalamat siya. Nagpasalamat siya sa lakas na tumanggi. Sa araw tres, may natutuhan siyang bagong uri ng pagtulong. Nakita niya ang isang matandang babae, si Aling Pining, na hirap na hirap magbuhat ng isang sakong bigas. Dati, dadaan na lamang siya, nakayuko sa sarili niyang mga problema. Ngayon, nagawa niyang huminto at tumulong. Ang bigat ng sako ay magaan kumpara sa bigat ng utang na inalis niya sa kanyang balikat. Sa araw 4, nang makatanggap siya ng kanyang sweldo, nagawa niyang bayaran ang isang linggong rasyon ng bigas ng buo gamit ang $100 dollars na cash.
Ang simpleng transaksyon na ito ay nagbigay ng kapayapaan na mas matamis kaysa sa anumang inutang na pagkain. Sa araw 5, sa halip na umuwi kaagad, ginawa niya ang isang mabuting gawa na dati ay hindi niya magagawa. Bumili siya ng 3 piraso ng mainit na pandesal at ibinigay ito kay Paulo at Maria Angelica nang walang utang, nang walang pangamba. Ang mga araw ay naging linggo. Ang latang kahon ay patuloy na bumibigat, hindi ng tanso, kundi ng tagumpay. Bawat barya ay isang pagpapatunay na ang tao ay pwedeng maging mas matigas kaysa sa matigas na lupa ng Pampanga. Ang pinakamalaking pagbabago ay napansin ni Maria Angelica. Ang asawa niya, na dating naglalakad na parang anino, ay ngayon ay nakatayo ng tuwid. Ang climax ng kanyang personal na paglalakbay ay dumating sa araw kung saan hindi na niya maantala ang huling pagbabayad kay Mang Reynaldo. Ito ang huling piraso ng kadena na pumipigil sa kanya. Ang araw ay napakainit, tila naghahanda para sa isang makapangyarihang tagpo. Si Miguel Luis ay nagdasal ng tahimik. Hindi siya nagdasal para sa pagpapala, kundi para sa lakas na harapin ang kahihiyan sa huling pagkakataon. Pumasok siya sa tindahan at gaya ng dati, ang kalawang na bisagra ay umiingit. Lahat ng tao ay tumingin. Naroon si Mang Reynaldo, mataba at mayabang, handang magbitiw ng mga salitang kasing asim ng suka. "Nandito na naman ang palautang," sigaw ni Mang Reynaldo, at ang tawanan ay tumunog, "Magbabayad ka ba o hindi?" Ang boses ni Mang Reynaldo ay parang latigo. Doon, tumugon si Miguel Luis. Kinuha niya ang sobre na ilang linggo niyang inihanda at inilapag ito sa mesa ng walang panginginig. Ang kanyang boses ay matatag, parang bato. "Oo po, Mang Reynaldo. Narito ang eksaktong halaga." Binuksan ni Mang Reynaldo ang sobre. Nandun ang pera, eksaktong halaga, walang kulang. Ang buong tindahan ay natahimik. Walang nagawa si Mang Reynaldo kundi ang tumingin sa pera. Tila hindi siya naniniwala. Tumayo ng tuwid si Miguel Luis. Tumingin siya sa mata ni Mang Reynaldo sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Walang galit, tanging kalmado. "Pero ito na ang huling beses na ako ay uutang sa inyo ng kahit singkong barya." Ang sandaling iyon ay isang himala. Hindi isang himala ng pagyaman, kundi himala ng pagpapalaya. Hindi niya kailangan ng ingay, hindi niya kailangan ng laban. Umalis siya sa tindahan, nakatayo ang ulo, habang ang katahimikan ay sumasakop sa lahat. Ang kahihiyan ay nawala, pinalitan ng isang hindi nakikitang korona, dignidad.
Nang gabing iyon, sa kanilang munting kubo, nang niyakap siya ni Maria Angelica, ang mga salita ay hindi na kailangan. Nagawa nila ito. Nabayaran nila ang utang. Hindi, sabi ni Miguel Luis sa kanyang isip. Nabayaran natin kahapon. Ngayon, nagsisimula tayong mamuhay ng totoo. Hindi natapos ang paglalakbay ni Miguel Luis nang mabayaran niya ang huling utang. Doon nagsimula ang pagsubok ng kanyang bagong pananampalataya. Nagpatuloy siya sa pagtatrabaho, ngunit ngayon, ang bawat kinsenas ay sinundan ng isang seryosong ritual. Ang paghihiwalay ng bahagi ng sahod at pagtago nito sa lumang latang kahon. Sinusubukan niya ang kanyang sarili. Natututo siyang maging komportable sa kakulangan ngayon para magkaroon ng kapayapaan bukas. Ang kanyang mga kapitbahay ay napansin ang pagbabago. Hindi siya yumaman, ngunit tila ang kanyang mukha ay naging mas maliwanag. Wala na ang anino ng pangamba. Ito ang pinakamalaking patunay ng kanyang tagumpay. Ang espiritual na himala ng dignidad na naibalik. Lumipas ang 3 taon. 3 taon ng walang kape sa umaga, 3 taon ng walang utang, at 3 taon ng patuloy na disiplina. Ang pinakamakapangyarihang pagbabago ay nakita ni Maria Angelica. Ang kanyang asawa ay hindi na nagdadasal para sa himala, kundi nagpapasalamat para sa bawat araw ng lakas. Ang latang kahon na naging simbolo ng kanyang panata ay sa wakas ay puno na. Ang huling mahiwagang tagpo ay nangyari sa gitna ng kanyang palayan, hindi sa isang simbahan. Sa mga piso at sentimong ito, na bawat isa ay binayaran ng dugo at pawis, bumili si Miguel Luis ng isang maliit na piraso ng lupa sa gilid ng baryo. Ito ay matigas, mahirap at hindi perpekto, ngunit ito ay sarili niya. Nang pirmahan niya ang kontrata sa harap ng notaryo, naramdaman niya ang isang banayad na presensya, tila si Jesus mismo ay nakatayo sa tabi niya. Hindi nagbigay ng ginto, kundi nagbigay ng kanyang tahimik na pagpapatunay. Ang pagpapala ay hindi ang lupa mismo, kundi ang katotohanan na ito ay binayaran ng walang anumang utang, ng walang anumang kadena. Sa sandaling iyon, ang kanyang pananampalataya ay buo na. Ang Diyos ay tapat, hindi sa pagbibigay ng kayamanan, kundi sa pagbibigay ng karunungan at disiplina upang makamit ang tunay na kalayaan. Ilang linggo makalipas, habang nag-aani siya sa sarili niyang lupa, nagsimulang dumating ang mga kapitbahay, hindi para mangutang, kundi para magtanong. Gusto nilang malaman kung paano ginawa ng isang taong walang mana ang isang bagay na imposible, ang pagbili ng lupa ng walang utang sa kahit kanino.
Ito ang simula ng kanyang pagtulong sa iba. "Walang sikreto," sabi ni Miguel Luis, nakaupo sa ilalim ng kubo. "Tumigil lang ako sa pamumuhay na parang walang katapusan ng bukas." Tumingin siya ng diretso sa nagtatanong. "Huwag mong pagsamahin ang pangangailangan sa kaugalian. Ang pangangailangan ay kumain. Ang kaugalian ay gumastos nang wala ka pa." Ang pinakamalaking pagpapasa ng aral ay nang dumating si Kenji, isang batang manggagawa na may parehong pagod na mga mata. "Ano po ang gagawin ko?" tanong ni Kenji. Tumingin si Miguel Luis, walang malaking talumpati. "Magsimula sa pagsasabi ng hindi. Hindi sa pauna, hindi sa utang, hindi sa paggastos nang wala ka pa. Hindi sa pamumuhay bilang alipin ng bukas na utang." Ang tunay na kalayaan ay natagpuan niya sa kapayapaan ng hindi pag-utang. Ang kanyang paglalakbay ay isang buod. Ang utang ay hindi nagsisimula sa papel, nagsisimula ito sa kaugalian. Ang kalayaan ay hindi ang pagkakaroon ng marami. Ang kalayaan ay ang kapayapaan ng pusong walang sinuman ang makakakuha ng anuman sa iyo dahil wala kang utang sa kanino man. Ang kanyang huling pagninilay habang tinitingnan niya ang kanyang pamilya ay simple at matindi. Mas mabuting maging mahirap na malaya kaysa mayaman na gapos. Ang tunay na yaman ay ang kapayapaan ng puso ng taong walang takot na may kakatok bukas para maningil. At iyon, para kay Miguel Luis, ang pinakadakilang biyaya ng Diyos.